Pag-aalala ng iyong ama sa paghahanap sa iyo." Sumagot si Jesus, "Bakit po ninyo ako hinahanap? Hindi po ba alam ninyo na ako'y dapat mamalagi sa bahay ng aking ama?" Ngunit hindi nila naunawaan ang pananalitang ito. Siya'y sumama sa kanila pauwi sa Nazaret at siya'y naging masunurin sa kanila. Ang lahat ng bagay na ito ay iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso. Sa misteryong ito, ating ipanalangin na tayo ay maging bukas sa pagtanggap sa kalooban ng Diyos, lalo't higit sa mga pagkakataong ito'y ating hindi maunawaan. Hingin natin ang biyaya ng liwanag ng kaisipan at ang lubos na pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos na makapangyayari sa lahat. Ang tagpong ito ay sa pangangalaga ni Engineer at Ginang Ireneo Bellanca at pamilya. Maraming salamat po.
Mga misteryo ng liwanag.